Dressing time, pisliton jud para modugo kay aron sure na mabaw-an nga walay nana nga mogawas, kay kung naay nana mogawas, so meaning na infection. So ginapislit gyud na, makaagay-agay ko sa kalami, tanawa nagdugo sa ubos. So inana gid na mag-dressing mga nurse, nursing attendant, ang doktor, kinahanglan gyud pisliton ang samad kay pag naay mo dugo, so meaning di pa kayo siya naghealing. Pero way mo dugo nya way mo gawas nga nana, so safe na siya, wala infection. So mas maayong mo dugo aron mahibaw-an kung nabay nana or wala. So ginapislit gyud siya sa inana gini mag-dressing mo na. Once nga mag-dressing na gani, maguol na ko, hadlok na ko, mahadlok samot na si Doc ang magkuan kay iya gid siyang tarungon, iya gid siyang ana ikapikapon ng samad. So mo na siya. So no choice ko kay gusto man ko maulian na ano man ni. So agwanta. So at least para ma ka-recover. So mo ni siya. So sorry kayo sa mga background, no, dahil kay mga kalat-kalat, mga sinina, mga habol, pambangil-bangil na sa tiil kog matulog kay di ko mahimutang, sakit kaayo. So ano na siya, mga ka-wonder, no? So mag-wonder mo nganong ni siya nainani tungod sa kadanghag nako. So saan pa man, na naman, so dawaton na lang, hitabo naman. So wa ko nagdahom nga ang ako ang nag-assist usa po'y ka vlogger. Agoy, vlogger man dai pud ning isa ka tao, nakihits jud na. Pero okay lang kay friend man ni nako, kababata nako ni siya sa Don Carlos. Diri namin nagkita sa dugay ka tuig, diri namin nagkita. So mo na nitabo sa kung ano, naglagom ang likod. Pero so far karon wala na ni siya karon, mga ka-wonder, kay naghealing na siya. So ang kining stapler, mga ka-wonder, ng tahi, stapler na siya. Naa na siya sa mga 29 or 30 ka mga stapler. So pagtangtangan ni, mga ka-wonder, gi-remove ni siya. Walay anesthesia, di ba? Baka pang ay agagay agagay nangurog gud ko. So naingnan gyud ko sa nurse, katong chicks nga nurse, na nang chicks nga nurse. Talawan mga sir eh, nangurog man, katawa na lang ko. Katawa kay sakit-sakit gid siya kay wa gid siya anesthesia. Mo na siya mga tabo. So mga ka-wonder, so nana, so dressingan na siya, so kinahanglan siya pisliton ang samad kay karon may bawaan kung nabay nana or wala. Kung walay mo gawas nga dugo, mas maayo. Tanawa, mga ka-wonder, oh, pak. Yaging giatbang-atbang, isa-isa. Ako ana, nag-agay-agay nako. Pero agwanta lang yun, mga ka-wonder. So, tanawa kong naong. Oh, Utong na ako sa kalami. Oh, gipagid pa gyud. Pak, tuyok-tuyok, pak. Oh, ako lang na siyang gimute kay nag-aguo na ko ana sa kalami, mga kawander. So tiis-tiis lang. Pak, paghida pod. Niaguo na ko ana, sige gid siya baghid, patuyok-tuyukan. Oh, tanawa ngipon nako, oh, di ba? Nagkaagay ko ana, ako lang gimute, mga kawander. Kay nag voice over ko. So, mao gyud na siya update, mga kawander. So panghida pod, pak. Di ba? Sakit-sakit gid siya. Mura siya lechon belly, no, mga kawander. So, di gid tan ako na ipakita kay kuan man, so asa mga marites diya nga
Asa kayo ba?
Kita ta mo.
Unsa ba
So, di gid na ako na ipakita kay basi katong nay mga marites ba nga nay kuan na ko, kasuya na ko.
Tunog kay nagkamatis?
So, di ako gusto ipakita pero sayang man, mapakita ta mo na ra, oh. Mga kawander, oh, butangan nag betadine, pak. Mo na siya nahitabo. Mana diri nga part nagtaas na akong ginawa, nakaginawa na gid ko. So nakaginawa na ko ani nga part, so tabunan na. Butangan nila og gauze, mga ka-wonder, kay para dili sila di mabugan, para safe siya. So dili siya mag
Pero mga siping sa mga video.
so, Ano siya. So, sige pagyapon ko ana agay-agay gihapdos. So, ano siya nahitabo ana. Sige tayo tabunan. Kauman dayon, tangan dayon elastic band. So, tapos na dayon, wala na siya nahitabo. So, dagay ang butang. So, pero sa ako ani karon, mga kawander, nag-isa na, mga kawander, nagtipid man.
Ah, kuan okay na na.
So, ano siya nahitabo. So,
Dili na kina kay na kuan naman diri.
so Likod ani nako ka violet pagid siya kay mo na siya nabunto Part nga kuan.
Takot Pwede na gyud. Basta inig-abre lang bitaw nimo tan-aw nimo ani.
So, Kini ako ni siya amigo.
Walay kuan.
So ang vlogger po ni siya, siya si Karila Chong. So ang iyang content ani, mga kawander, is ga free ride siya sa mga estudyante. So mag part time mo na siya, pag siya duty, mag masahero siya. Masahero siya. So ako ani gaagay-agay gyapon ko, mga kawander, kay dugay nawala ang kasakit. Pero nakere na ko man na. So, nana na siya niya pagka ugma pagid ani kasi doc po dayon ang nag-dressing. So, human na gid siya ni mga kawander, lawas na gid ko sa sakit. Taas akong tiil kay butangag elastic band para dili siya mo hubag, makontrol siya. Muna'y purpose sa elastic band. Butangan para dili siya maghubag. At the same time, Makontrol ang abog, di kasulod kayo. So double purpose siya para dili magubag, para makontrol ang imong infection, dili mabugan, dili mahugawan. At the same time, dili siya maghubag. So, nagituyokan gyud siya taman sa tumoy, mga ka-wonder. So, ang akong tikod ani, mga ka-wonder, nagnipis gid siya. Sakit gid siya, kinahanglan gid siya naay elastic band. Ano siya dapat. So, salamat kay gani akong amigo, mga ka-wonder. Ako daning batch sa ay mag batch pa mi elementary, basta kababata na ako ni silingan na mo ni sa Don Carlos. So na diri ra mi nagkita, di tingala na ko niya nga nakaila siya nako, TERO WANDER daw ko na mag-admit agay siya man di ay.